Bilang tugon sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, nananatili ring handa ang Department of Transportation na tumulong sa mga pasaherong stranded sa mga pantalan at terminal dahil sa bagyo. Si Jap Regala, una sa balita.
Tiniyak ng Department of Transportation na handa na ang ahensya at mga hanay nito para umalalay sa mga pasaherong maaapektuhan ng bagyong Tino. Alinsunod yan sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na siguruhing ligtas at komportable ang pagbiyahe ng mga pasahero. Ayon kay Department of Transportation Acting Secretary Giovanni Lopez, dapat na maasikaso ng maayos ang mga pasahero at mapanatili ang kanilang kaligtasan. Iginiit naman ni Acting Secretary Lopez na wala dapat rebooking fees o additional charges na babayaran ang mga pasahero dahil sa mga kanseladong flights. Samantala, maagap ding tumulong ang Coast Guard sa paghahanda ng labing isang libong family food packs para sa mga residenteng naapektuhan ng bagyong Tino sa Biliran at Southern Leyte. Inalalayan naman ng Philippine Coast Guard at mga substation nito ang mga pasahero sa Virac Port at San Andres Port sa Catanduanes, kung saan tumulong din sila sa pagsasagawa ng mga paneling at baggage inspection para matiyak ang seguridad ng mga pasahero. Nag-ikot din ang mga hanay ng Baywatch Patrol sa Barangay Bote, Bato, Catanduanes para masiguro ang kaligtasan ng mga nagtatampisaw at namamasyal sa dalampasigan. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Jap Regala, AlaUNasaBalita, Congress T V.